Isang tag-araw, bumisita ang isang batang lalaki sa kanyang lolo. Palagi silang naglalaro at nagkukwentuhan. Isang araw, tinanong siya ng bata. "Lolo, paglaki ko, gusto kong maging matagumpay. Paano ko ito makakamit?" Ngumiti ang kanyang lolo at isinama siya sa isang nursery. Bumili siya ng dalawang maliit na halaman at dinala ito pauwi. Ang isa ay itinanim niya sa paso sa loob ng bahay, at ang isa naman ay itinanim niya sa labas ng bahay. Pagkatapos, tinanong niya ang bata, "Sa tingin mo, alin sa dalawang halaman ang mas lalaki at uunlad?" Nag-isip sandali ang bata at sumagot, "Ang nasa loob ng bahay po, kasi ligtas ito sa panganib. Ang nasa labas ay haharap sa matinding sikat ng araw, bagyo, at maaaring sirain ng hayop." Ngumiti ang lolo at sinabing, "Tingnan natin sa hinaharap." Lumipas ang ilang taon, bumalik ang bata upang bisitahin ang kanyang lolo. Pagdating niya, masigla niyang sinabi, "Lolo, noong huling beses na nagtanong ako tungkol sa tagumpay, hindi mo ako sinagot. Ngayon, kailangan mo na akong turuan." Ngumiti ang kanyang lolo at sinabing, "Siyempre, pero bago yon, tingnan muna natin ang ating mga halaman." Dinala siya ng kanyang lolo sa halaman sa loob ng paso. Lumaki ito, ngunit nanatiling maliit na puno. Pagkatapos, pumunta sila sa labas upang tingnan ang isa pang halaman. Laking gulat ng bata nang makita niyang ito ay naging isang malaking puno, may malalawak na sanga na nagbibigay ng lilim sa mga dumadaan. "Sino ang mas lumaki?" tanong ng kanyang lolo. "Ang nasa labas, Lolo." "Pero paano po nangyari yon?" "Ang dami niyang pinagdaanan, pero lumaki pa rin siya," sagot ng bata. Ngumiti ang kanyang lolo at sinabing, "Tama ka. Ang halaman sa labas ay hinarap ang maraming pagsubok, ngunit iyon mismo ang nagpapatibay sa kanya. Ang mga bagyo ay nagpalalim ng kanyang mga ugat, at ang kalayaan niyang lumago ang nagpayabong sa kanya. Ngayon, hindi na siya kayang pabagsakin ng isang simpleng unos." Tumingin siya sa kanyang apo at nagpatuloy, "Tandaan mo ito, kung palagi mong pipiliin ang madali at komportableng buhay, hindi ka lubos na lalago. Ngunit kung haharapin mo ang mundo, walang pangarap na imposible. Huwag mong isipin na hadlang ang mga problema, isipin mong ito ay hagdan patungo sa tagumpay." Huminga ng malalim ang bata at tumingin sa napakalaking puno. Naunawaan niya ang karunungan ng kanyang lolo. Ang buhay ay isang pakikipagsapalaran, puno ng liko at hamon. Ang mga pagsubok na kinakaharap natin ay hindi sagabal kundi mga palaisipan na dapat nating lutasin. Isipin mo ang isang laro, ang pinakamasayang bahagi ay ang pagharap sa mga hamon at pagsubok. Ganoon din ang buhay. Bawat hamon ay pagkakataon upang matuto, lumakas, at umunlad. Kaya huwag matakot sa mga pagsubok. Harapin ito, pagtagumpayan ito, at panoorin ang iyong sarili na patuloy na umaangat. May lakas ka, determinasyon, at kakayahang malampasan ang kahit anong hamon.
Sana'y napulot mo ang aral sa kwentong ito at maisabuhay mo ito. Patuloy kang umangat, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito at may natutunan ka, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang nakaka-inspire na kwento. I-click din ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga bagong video. Kita-kits sa susunod na video.